Hello guys, anong tawag nyo dito guys? Ayan, nakikita nyo ito, itong bitbit ko. Hmm. Comment ka nga kayo dyan guys kung anong tawag nyo dito sa ingredients na to. Ayan. Nakakita na ba kayo guys ng ganitong ano, ingredients sa ating mga panluluto? Ayan. So ito guys ay binigay sa akin ng kapitbahay namin. Natandaan nyo ba yung um, binigyan ko ng squash? Ito. Nagbigay din sa akin ng ito at saka yung hot chili. So ayan, salamat sa binigay mong ingredients na to. Ayan. So sasabihin ko na kung ano to guys. Ito guys ay onion. Kakaibang onion. First time ko makakita ng ganitong onion guys. Ever. Ayan talaga. Mm. Focus ko. Ayan. Mm. Yan yung buntot niya. Yung ugat. Onion talaga ito guys. Ayan. Thank you for watching.